Uh, Mama put put I'm put
Lami rin.
Oh.
कहाँ जान्छौ?
Mama ka janto.
Queen Queen eh.
Hmm? Kenai?
Mm.
Makana.
जान रे
Queen.
Hmm.
वरै जान्छु भन्।
Kan janto.
No.
Ha?
Diyan no.
Nana.
के खान्छौ?
Kikanto.
के खायौ?
Kikayo. Darada. Dada.
के खान्छौ?
Kikanto.
कहाँ जान्छौ?
Okay.
Ang lakas pa rin ng hangin guys, oh. Ngayong araw na to, ang aga nagsimula ng hangin. Ala, paghatid kay Arin, alas ten twenty. ten twenty ng morning, eh, nagsimula na yung hangin. Super aga. Hmm. Tapos ang lakas pa. Sobrang lakas talaga. Alam niyo yung paghahangin, eh, tutunog talaga <laughs> yung yero namin. Ayan, nadiligan na dyan ng tubig uh, gabi at kaninang umaga. Diligan na ng binan ko. Ilipat ko na yan maya, maya yung mga tomato natin. Tsaka yung ano natin, yung okra, ilinya na to ba? Kasi yung okra natin lap. Ay guys. So tignan nyo, hanggang ngayon wala pa rin kaming kuryente simula kaninang umaga. Hmm. Yung sa side doon sa kabila meron. Tapos yung dito meron din silang kuryente. Kami lang yung dito wala. Tapos yung um, ano dito na side sa pamilya ng husband ko. Tapos kami na na auntie dito wala kaming kuryente. Simula pa kanina. Hmm. Hi guys, magandang hapon or magandang gabi.
Hmm. Dito, hindi ko pa rin talaga ito nalinisan dito na side. Ayan. I-arrange ko lang naman to, tatang yung snake plant natin, tatanggalan ko ng ano, tag-iisa lang yung ilalagay natin dyan sa paso. Tapos yung ito guys, akala ko siya, yung ito, yung green na to, akala ko hindi siya mamumulaklak. Mamumulaklak pala yan siya, no? Purple din yung ano niya, yung bulaklak niya. <laughs> Dito halos lahat purple na. Kasi yung, yung maliit na yan is purple din. Tapos yung ito purple din yung ano niya, bulaklak niya. Tapos ito purple din. So nakin, napansin ko lang kasi kanina. Dahil nag, nag-ano nga ako dito, naglilinis-linis nga tayo dito. Oh, ito nakita ko. Ayan. Sabi ko, bakit parang nagkaiba sila ng ganito? Parang hindi magkapareho. So tinignan ko. So ito dito pala siya yan. Ito pala yung bulaklak niya. Bulol na tayo. Hmm, dami lumalabas ng bulaklak sa kanya. Ayan. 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 Tapos andun pa. Oh. Tapos yung ito, ililipat natin to guys. Para mas dumami siya. Yung ito, hayaan lang natin yan dyan. Ayan, <laughs> purple. Purple din yan. Hmm. Oo, kahapon wala talaga kaming kuryente guys. Umaga hanggang gabi na dumating yung kuryente namin nung patulog na kami. Gabi nang dumating. Tapos kaninang umaga din, ngayong araw din to, kaninang umaga, wala siyang kuryente, bumalik tanghali. Tapos ano pa yun? Uh, papatay-patay pa yun. Mm. Ganito kasi talaga dito pag time ano na eh. Uh, tawag dito eh. Summer. Pag pa-summer na, ganito na talaga dito. Hmm. Andun si Ama. Oh. Tapos dito rin na side nila eh. White din ito siya guys. Oh.
Yung dito naman is pink. O, diba? Ang ganda. Tapos tingnan nyo to dito guys. Ayan, nalinisan na natin yan. Nalipat ko na rin na yung mga tomato. Nalipat ko na rin. Tapos yung mga okra, pinaghihiwalay ko na din. Ayan. Hanggang dito, binungkal ko hanggang dito. Dito. Tapos itong bulaklak na to, pinutol ko na din. At yung kaputol niya, dyan ko tinanim mo yan. Yung marigold na doon na banda, dito na banda, eh, nilagay ko dito. Hmm. Tapos yung snake plant natin dito guys, tinanggal ko muna. Nilipat ko siya dito. Yung marigold na, ay, yung ano yan, yung marigold na yan, hindi ko na ginalaw. Nilipat ko sana yan kasi di ko na ginalaw kasi may bulaklak na kasi lalabas eh. Tapos ito, ayan. Hmm. O, diba?
उता बाहिर। बाबु जा त बाहिर कुर्सी छ, बुयो बस्नु गरेर।
Hindi ko alam kung ano nangyari dito sa ano ni Ama guys. Ay, <laughs> nabuhay pala talaga siya oh. Eh, tomato yan oh. Yan, at saka to, tomato to. Um, tawag dito, ano, palaya. Ito, buhay din siya. Tomato. Um, tapos itong sili guys, ayan. Tumubo lang to dito sili, ayan. Ito yung ililipat na din, din natin doon banda sa may kamatis. Kasi yung unang tinanim ko dito, ah, okra. Tapos yung mga kamatis. Tapos sili doon na side. No, diba? Tinakpan niya ng ganyan para walang ibang taong makakita. Baka pag makita daw yan ng ibang tao, eh, kukunin daw. Tumubo lang naman kasi dyan yan eh. Si Jano naghugas ng plato.
Tapos na yung exam ng ni Arin. Tsaka kahapon yung kay Arin. Kay Ayman naman is kaninang umaga. Ngayong araw na to. Tapos ito, tignan nyo dito. Dito ko lilinisan guys. Ililipat ko yung mga magic rose dito. Tapos tignan nyo yung mga marigold natin. Ang dami na oh. Yung bulaklak niya palabas na. Nagbabalak akong ililipat ko to pero wag na lang. Gusto ko yung marigold ngayon kasi hindi siya gaanong mahaba. Si Os, si, ja, uh, si Osto. Hmm. Si Osto, si Asa pala. Hmm.